Mga ka-viewers, so ngayon, gawa tayo ng papaya at quick chow. Pagsamahin natin para mayroon tayong sabaw. So mag-slice muna tayo nito. Hinugasan ko na, binalatan ko na din. Slice ni nato. De, ang pag-slice sa kapaka, kalaba, kapayas ba kay dagko gagmay. Nigpis, uh, unsa man?
Ay sa kung sabi, lagi na na slice mo, dito nagsuod.
Ah, grabe pod. Tapos na tayo, yung anak ko, yung ano, naglagay ng butangan mo tubig daghan na. Ayan, meron tayong quick chow para ating isama doon sa papaya para sa sabaw. Meron din tayong sibuyas na dahon. O, isama ni natin to doon sa sinabaw natin na papaya. Ayan, nakahalo na. Ulam natin sa gabi. Ayan. Sarap yan. Gulay na may quick chow. Tapos bulad.